Sige, tiyagaan mo lang buong biyahe. Sige, sumagad na putol ang tali. E di lumipad bago lumaghari. Daming patalim, galing mo magtali. Bago dumilim, tawagin ng pare. Bago tumikim.
Saan din na ako mga
Oh.
Kasi tanaw ka po ni ang dito sa unahan.
Ayan. Madilim-dilim na. Madilim-dilim pa. Ano naray ko ano? Ano yun? Adara oh, Mount Davies path. O dito.
Ito ng araw di.
Naraman oh.
Ako ako.
Oh, mo na papunta ni dito. Jockey Club.
Club. B B Youth.
Hospital. Oh, natay hospital.
Not B B Club.
Ah, hostel. Mount Davies path.
Ay, ang parang bang diri.
Magani. Unsa na?
Diri sa una.
Nya. Asa man padong? Diri dagay. Ha? Asa man na padong?
Gamay ang dalan.
Ha?
Gamay ang dalan.
Gamay? <laughs> Asaan?
Nagtaka kami guys kung saan. Dalawa tong daan. Saan kami pupunta? Pupunta ko na kami ng Mount Davies Path.
Asa man na siya mulapos?
Ang gani.
Diri dagay ta una.
Kung dito ba kami doon?
Dito, diri na lang ta kay murag naa siya ikuan.
Sigurado ka.
Naa siya youth hostel.
Wa may araw gud rin nagihit na mga gud.
Mo gani wa may aro. Si kani dagay oh, naa may aro ri isa oh. Jockey Club man.
Doon.
Nay Jockey Club dito day.
Kuan ang good hostel.
Unsa man na?
Oh, doon.
Unsa man na?
Doon siya. Go.
Dito ta. Dere murag okay dere ang dalan oh. <laughs> Ayan. Mga sulok-sulok dito sa Kennedy. Pinasok na namin ito para yung wala. <sighs> Kahapon doon kami sa kabila. Kita namin Mount Davis Road two. Kaya pumasok kami. Wala palang ano. Private pala yun. Sinundan kami ng security <laughs> guard. Yan ang napala namin. Up. Asa dagay ni Padong? Tuyok ra jud ni dito. Basin ang ending ani day katong naidapit sa minteryo.
Uh, hingal na. Humihingal na. Aga kaming gumising. Kasi di namin alam yung ano to kalayo. Baka ma ano kami sa oras. Ayun oh. Madilim. Okay lang naman pa gabi. May ano naman ilaw. Oh. Siguradong may mga baboy ramo dito. Wala nang building eh. Oh.
Ulan ra ba diri sa?
Ha? Ulan siguro gabi eh. Ayan. Diba guys? Madilim-dilim pa. Hmm, sige. Hanggang dulo to. Basta may tower doon sa pinakatuktok. Ano to ah? Sana di naman kami maligaw. Parang walang ano dito. Pero, okay siguro dahil kailan tawa ang dalan no. Wa man kay sagbot. Nga siguro yung mag-agian po dire. Araw-araw na kami pumupunta sa dagat. Oh. Araw-araw pumunta sa dagat. Oh. Ito na naman. Sa bukid na kami ulit.
Bundok na naman kami.
Bukid!
Igo.
Namumundok na naman kami ulit. Whew. Kuan jud siya kay no limpyo man ang dalan day nay mag-akuan ani. Oh. Ano yan? Tubig. So, kuan siguro na. Tangka. Malinis ang daan nila eh. Oh. May ano nga car. May car dito. Baka may ano dito, may bahay. Oh. May nakaparking na car. Ano to, sira? Or what?
Gihulat ta sa kuan no.
Hmm?
Gihulat ta sa kursi nato.
Asa?
No, kursi nato.
Oo nga.
Ano?
La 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 la.
Dapat dinagdanan na.
Gusto ko mukanta. Magkanta kaya. Kanang oh, nay hagdan oh. Gusto ko magkanta para mawala yung kaba. Aw kaba. Yung ano, yung hingal ba?
Size na?
Ha?
Sila kayo sa
Six. Six oh seven. Kantahan ko kayo guys sa original Sentonado. Walang, walang papalag. <laughs> Kanta ako ng Binisaya. Yung Bisaya song lang. Ay, huwag ka munang tatawag. May ano ako. Magkanta ako. Oh my God, tawag ka. Ako pala yung tatawag, ha? <laughs> Ikaw tawag sa akin. Magkanta muna ako. Tawagan mo lang ako. Andito lang ako. Kanta muna ako dito. <sighs> Kaya ko ba? Original Sentonado to, guys. Hindi yun marinig yung music kasi ano. Saksi nining kabulakan, saksi nining kalanggaman, ubos niya tong dakong kahoy, dito natawo ang imong kaluoy. Mitabon kadto ang kangitngit, kay gidamugan man ang langit. Unya kalit mihilak ka, ambot og ngano unsa ba, natahap ka sa akong gugma.
Mga unggoy.
Ha?
Hindi mo dili.
Akong pinili, pagutlan kaning kinabuhi. Isaad ko kini sa langit, Akong kasakit kun ang suga sa kapalaran. Kutas oy! Napaw ngadto sa lubnganan. Sa ibabaw sa kong lubong, ayaw kalimot pagtanom aron imong mahandom.
Hindi ko inaadyo isa.
Kapuya. Huh! Kutasam kanta. Gaangat ay! Hangin.
Ang dira oh.
Kalit mihila ka.
Dira ba pati galakaw diri.
Ha?
Diri galakaw.
Unsa ba natahap ka sa kong gugma? Akong pinili. Naampoy mga hagdan-hagdan sa kinabuhi. Kuni sa langit imong katawa.
Ano diya? Mao na ba na?
Ha?
Mao na ba na diya?
Asan? <laughs>
Ay,
Kapalaran napaw ngadto sa lubnganan. Sa ibabaw sa kong lubong, ayaw kalimot pagtanom aron akong mahandom. Mao siguro ni Jockey Club. Jockey Club Hostel. Murag mao ni. Ah.
asa di ba taano maabot? Nangiti ko no wild bird to.
Asa?
Feeding, di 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 pala lugan.
Ah, di dagay. Ah, murag park. Murag siyang park. Emergency helpline. <laughs> May langgam.
Padayon kita.
Ayun ta.
Kita dua tower diri.
Oh, abot dito. Kuan mo na gitawag. Oh, that's the end. Ay, nagkinahanglan sa ato ang kuan. Tawag. <sighs> Na ba dagay signal ani ron?
Ha?
Na ba dagay signal? Nana mao dagay ni hostel. Oh. Agoy. Eh. Hello. Wala signal nga. Nindot ba ya oh?
Ada signal?
Hmm.
Meron ako nakahalad.
Nakaalad? Ha?
<laughs> Hello? Hmm? Mm. Hey! Good morning! Ano mata ni mo? Nge?
Ay, nagawa sa bacteria mo
Bangon na. Nami sa bukid, wala may sa dagat. Good job! Guduko ng tiyan. <laughs> Dito na kami sa malayo, malayo. Thank you for watching. Dito lang muna. Bye! God bless you all. Thank you.